Magandang umaga, mga ka-Orbitz. Ayan, dito na naman si Orbitz Bicol, handa na naman sa pagpasok sa trabaho. Kailangan na naman nating bilisan at oras na naman ng pasukan. Yan lang yung galawan namin dito. Maagang gising, maagang ligo, maagang kape, maaga pagpunta sa misol, maagang papasok. Kailangan laging maaga at para hindi tayo maiwanan ng bus. Yan lang yung trabaho namin dito hanggang matapos ang kontrata. Yan lang yung buhay OFW. Ayan, mga kababayan, ready na naman. Yan yung routine namin dito sa araw-araw. Wala kami ibang gagawin kundi pumasok. Pumasok ng pumasok hanggang matapos ang kontrata. Para lagi tayong may sahurin. Kasi kung sasabayan mo ng katamaran, alam mo na ang mangyayari. Tigsay ang iyong padala, pati ang iyong budget. Kaya kung ikaw ay magiging isang OFW, kailangan ay tatagan mo. Kailangan lagi ka rin may vitamins. Huwag ka magpapawala ng vitamins kasi yung resistensya, yung labanan dito, kailangan lagi kang maresistensya kasi isang araw lang yung day off mo. Minsan wala pa pagka may overtime. Kaya kailangan lagi kang merong vitamins. Tapos pangtulong na rin yan para sa maayos na pagkain. Tapos kailangan huwag kang palagi sa manok, mga karne-karne, kailangan may gulay ka rin. Huwag ka rin susobrahan noodles. Kasi pag napasobra ka ng noodles, alam mo na, UTI, kidney ang babanatan sa'yo. Kaya ayan, ako naman ay ready na naman sa pagpasok, mga kababayan. Kaya ingat po tayo lagi. Ganito lang yung buhay namin bilang isang OFW. Ito ang kwento ni Orbitz Bicol. Ito yung routine ko ng buhay dito sa ibang bansa. Ganyan lang. Kaya kailangan, bukod sa matatag ka, kailangan malakas din ang resistensya. Hindi lang pwedeng lakas lang ng loob. Kailangan maresistensya kasi pagka sa araw-araw na, pag nandito ka na sa abroad, yan na lang yung routine mo, trabaho, trabaho, trabaho. Yan na lang, wala kang ibang magagawa kundi pumasok. Yan lang yung buhay namin dito, mga kabayan. So paano, mga kabayan, hanggang sa muli nating video. Bye-bye!